Pero ikaw, ano anong pinaka-bipolar, masabi nating bipolar ka in real life? Ano ang dahilan?
Siguro may yung yung ano, yung tipong yung gamit na hindi ko mahanap tapos umiinit agad yung ulo ko. Yung tipong may hinahanap ako na kailangan ko na gamitin, tapos hindi ko siya mahanap, na kasalanan ko rin naman.
Hmm.
Kasi di ko siya hindi ko matandaan kung siya ku kung saan ko siya tinabi, gano'n.
Ah, ok Mm. Oy, nakaka-relate ako sa ganyan, ha. Minsan nabubwisit ako tapos meron akong mga sinisisi tapos yun pala nandudun lang pala siya na hindi ko nakita, tanga lang, hindi ba?
Opo.
Pero 'pag gus-
Opo, minsan kuma- kumakaway na sa'yo yung gamit, eh, hindi mo hindi mo pa rin siya nakikita, eh.
Pero mabait ka naman, hindi ka naman abusive?
Ay hindi naman po, sobrang bait ko po in person and sobrang mapagmahal po akong tao.
Mm.
Hindi rin po ako mapang-abusong tao kasi siyempre alam naman natin na ang pang-aabuso, eh, masama po talaga.
M-